Makalipas ang ilang sandali, nagbasa ang ating bida na si Takumi tungkol sa Alkmaya, ngunit apat na libro lamang ang mayroon sa paksa sa buong aklatan. Nagtataka siya kung bakit halos nawala na ang Alkmaya gayong napakasimple ng paraan kung paano ito gumagana. Agad niyang naunawaan na ito ay dahil ang Alkmaya ay nagmula sa isang sinaunang mahiwagang sibilisasyon, at kakaunti lamang ang nakakapagbasa tungkol dito. Si Takumi, sa kabilang banda, ay pinagpala ng Diyosa, na nagbigay sa kanya ng kakayahang maunawaan ang iba't ibang wika. Sa kanilang tahanan, humahanga si Maria sa nakita niyang magkahawak kamay sina Sofia at Takumi noong nakaraang gabi. Parang isang kabalyero na nangangakong paprotektahan ang isang prinsesa, ngunit sa imahinasyon ni Maria, si Takumi ang prinsesa. Kalaunan, natapos ni Takumi ang paggawa ng lahat ng mga palikuran, kaya't oras na para magpahinga. Plano niyang ipagpatuloy ang paggawa ng mga bagay, ngunit gusto rin niyang maglakbay kahit kailan niya gustuhin. Gusto ni Takumi na maghanap ng mga materyales at tikman ang mga pagkain na natatangi sa iba't ibang lugar. Nais niyang makita ang magagandang tanawin, mag-explore ng mga guho, at mag-enjoy habang ginagawa ito. Siyempre, sasama sa kanya si Sofia, kaya't si Maria ang maiiwan upang bantayan ang tahanan. Sasama rin si Maple, kaya't maiiwan si Maria ng mag-isa. Iniisip niya kung maaari rin siyang sumama, ngunit talagang kailangan ni Takumi ng isang tao na magbabantay sa bahay. Hindi ma-imagine ni Maria ang nakakakilabot na hinaharap na ito, na inihahambing niya sa isang palikuran na iniwan ng mag-isa sa isang nagbabagang disyerto. Biglang naisip ni Takumi na mag-aalala siya kung iiwan niya si Maria ng mag-isa. Lalong lumala ang sitwasyon nang bigyan siya nito ng malungkot na tingin na parang isang tuta. Sinuri ni Takumi ang mga kakayahan ni Maria at nagulat nang makita na maganda ang mga ito, si Maria pala ay isang battle maid. Unti-unting nagugustuhan ni Takumi ang ideya na isama siya, at sumang-ayon si Sofia na dapat niya itong payagan. Sigurado si Sofia na matuturuan niya si Maria ng mahika at kung paano lumaban. Sa huli, napagdesisyonan ni Takumi na isama siya, at pumayag si Maria na magsanay kasama si Sofia at Takumi. Pagkaraan, sinabi ni Takumi na oras na para gumawa ng mga sandata at baluti para sa dalawang babae. Nais ni Sofia ng isang mahabang espada at isang sibat na humigit kumulang 2.5 metro ang haba. Gusto rin niya ng longbow para sa mga ranged attacks at ilang kutsilyo. Mahaba ang kanyang listahan, ngunit normal lamang ito para sa isang mandirigma. Si Maria naman ay sanay gumamit ng maiikling espada, kaya't kahit anong maikling espada o kutsilyo ay sapat na. Iniisip ni Sofia na ang pagdaragdag ng sibat sa arsenal ni Maria ay makakatulong sa kanya sa paglaban sa mga halimaw, at nangako pa siya na tuturuan niya ito kung paano gamitin ito. Sinimulan na ni Takumi ang trabaho at ipinaliwanag na ang isang ingot ng magic steel ay dapat na sapat para sa mga materyales. Pinanood naman natin si Sofia habang nagpapaliwanag ng detalyado kay Maria kung paano gumamit ng sibat.
Makalipas ang ilang sandali, pagod na si Takumi dahil natapos na niya ang paggawa ng mga sandata at tumaas pa ang kanyang antas. Upang magdagdag ng personal na touch, nilagyan ni Takumi ng disenyo ng pakpak ang mga sandata ni Sofia at disenyo ng apoy naman ang kay Maria. Nang matapos ang mga talim, oras na para ilagay ang mga enchantment tulad ng enhanced attack at auto-repair. Tungkol naman sa maiikling espada ni Maria, nawala ng malay si Takumi matapos niyang maisip kung paano ito kailangang isuot sa binti ni Maria. Sa labas, bahagyang naasiwa si Maria dahil parang may kakaibang pakiramdam sa kanyang binti. Kailangang gawin ni Takumi ang kanilang baluti, ngunit kailangan niya ang kanilang mga sukat. Hindi niya magawang tanungin sila, ngunit handa naman ang ating bida. Gumawa si Takumi ng mga manika nina Sofia at Maria gamit ang kanyang appraisal ability. Medyo mapangahas ang mga manika, ngunit oras na para magsimula. Plano niyang gamitin ang mga sungay ng baboy ramo na natalo niya para sa mas matitibay na bahagi ng baluti, at gagawin niya ang tela gamit ang mga sinulid ni Maple. Mahalaga ang functionality para sa disenyo, ngunit nais rin niyang maganda ito. Makalipas ang ilang sandali, natapos na si Takumi, at gustong-gusto ng mga babae ang kanilang bagong baluti. Napakanatural ng pakiramdam nito, at napakadaling gumalaw habang suot ito. Naiisip ng mga babae kung paano eksaktong nakuha ni Takumi ang tamang sukat nila, ngunit kailangan niyang pigilan si Maple na ibunyag ang kanyang sekreto. Binago niya ang paksa patungo sa mga sandatang ginawa niya, at namangha ang mga babae sa kanyang husay. Ang huling mga bagay na ginawa niya para sa kanila ay mga singsing na makakatulong sa kanila kapag gumagamit ng mahika. Pinuno ang mga ito ng mana, kaya napagtanto ng mga babae kung gaano karaming pagsisikap ang inilagay ni Takumi sa paggawa ng kanilang mga gamit. Sabi ni Takumi, wala lang iyon, dahil nagsilbi rin itong pagsasanay para sa kanyang kakayahan sa paggawa. Dahil sa lahat ng trabaho, nakuha niya ang kakayahang gumamit ng mahika ng yelo at mahika ng kidlat. Isinuot ng mga babae ang kanilang mga singsing at nagpasalamat kay Takumi para sa lahat. Pagkatapos, nagparehistro ang mga babae bilang mga adventurer at nakakuha sila ng H na ranggo. Inirehistro ni Takumi ang tatlo bilang isang grupo, at pinaalalahanan siya na kailangan niyang kumpletuhin ang isang guild quest upang mapanatiling aktibo ang kanyang guild card. Tiningnan ni Takumi ang quest board para sa mga high rank na quest, ngunit may itinuro si Sofia. Kung pipiliin nila ang mabababang ranggong quest, hindi kikita si Takumi ng mga puntos. Ayos lang kay Takumi iyon dahil hindi naman siya interesado sa pag-angat ng kanyang ranggo sa guild. Bigla, may mga bastos na lalaki na lumapit sa mga babae at sinabing kaya nilang bigyan sila ng mas magandang oras kaysa kay Takumi. Sinubukan ng mga bastos na lalaki na kumbinsihin ang mga babae na iwan ang mahina at maliit na lalaking kasama nila, ngunit humarap si Takumi. Hindi natuwa ang malaking lalaki, at kalmadong sinabi ni Takumi kay Sofia na siya ang bahala rito. Gayunpaman, sa loob-loob niya, takot na takot si Takumi. Mahalaga sa kanya ang mga babae bilang kanyang mga kaibigan, kaya hindi siya maaaring manahimik.
Tinawag ni Takumi na bastos ang malaking lalaki, ngunit lalo lang itong nagalit. Sinubukang suntukin ng higante si Takumi, ngunit naprotektahan ni Takumi ang sarili, at ang nambugbog ang siya pang nasaktan. Walang nakakaintindi sa nangyari, ngunit makikita nating ginamit lang ni Takumi ang isa sa kanyang mga kakayahan. Nais gumanti ng mga kasamahan ng nambugbog, ngunit may dumating para pigilan ang kaguluhan. Dumpensa ang mga babae kay Takumi at ipinaliwanag na ang malaking lalaki ang unang umatake, ngunit ang nakita lang ng guildmaster ay ang sugatang higante. Mabuti na lang at nakita ng receptionist ang buong pangyayari at kinumpirma niyang wala namang ginawang masama si Takumi. Inutusan ni Barak na gamutin ang malaking lalaki, at sinabi niyang sumama si Takumi sa kanya. Gusto ni Barak malaman kung paano ginawa ni Takumi ang ginawa niya at ipinaliwanag na hindi nagbibigay ang guild ng personal na impormasyon. Ayaw sanang magsabi ni Takumi, ngunit naramdaman ng receptionist ang paggamit ng mana at nagtanong kung gumamit si Takumi ng mahika. Nagulat si Takumi na naramdaman ng receptionist ang mga bakas ng mahika at napagtanto niyang napakataas ng sense magic skill nito. Inihayag ni Takumi na hindi naman talaga siya nagcast ng mahika. Kumuha lang siya ng uling mula sa kanyang item box at pinahiran ang kanyang pang-itaas na katawan nito. Hindi ito mukhang uling, kaya ipinaliwanag ni Takumi na isinintetiko niya ito para maging diamante. Napagtanto ng receptionist na alchemist si Takumi, at kamangha-mangha kung gaano siya kabilis gumamit ng kanyang kapangyarihan. Dahil dito, kasama ang katotohanan ang party ni Takumi ay may magagandang babae, iniisip ng receptionist na dapat agad siyang i-promote sa ranggong D. Sumang-ayon si Barak dahil nangangahulugan itong mas kaunting bastos ang magtatangkang guluhin siya. Bagamat kakarehistro lang ng mga babae ngayon, ayaw ni Takumi na madaliin sila. Naisip ng receptionist ang isang ideya at inalok na siya na pumili ng ilang mga quest para mabilis silang makapagranggo. Iniisip ni Sofia na magandang ideya ito. Nangako siyang paprotektahan si Takumi gamit ang kanyang buhay, kaya't magiging kapaki-pakinabang ang pagpapabuti ng kanilang kakayahan at ranggo. Pumayag ang mga babae, kaya't ipinakita ng receptionist ang mga quest, isang quest para puksain ang mga goblin, isang quest para puksain ang mga kal, at isang quest para mangolekta ng mga damo. Sa unang quest, nagsilbing taga-siyasat si Maple at iniulat na may apat na goblin sa malapit. Agad na pinuksa ni Sofia ang dalawa sa kanila, at nagtulungan ang natitirang koponan upang tapusin ang huling dalawang goblin. Ang tatlong quest ay nasa G-rank, at ang gantimpala ay 5 o 6 na pilak na barya. Lumalabas na ang ating grupo ng mga bayani ay nakikipaglaban na sa maraming halimaw, at nakapagtataka kung bakit napakaraming goblin at kobold ang kanilang nakikita. Natapos na nila ang sapat na mga halimaw para makumplito ang kanilang mga misyon. Napaisip si Sofia kung may base ng mga halimaw malapit doon, kung saan posibleng may general sa mga ito. Ang mga Goblin General ay mga halimaw na C-rank, at sinasabing kailangan ng hindi bababa sa 5 grupo ng rank D o mas mataas para masugpo ang isang base na pinamumunuan ng isang general.
Binanggit ni Takumi na malayo pa sila sa kinakailangang antas, ngunit si Sofia ay nagsisimula ng mag-isip ng plano. Sigurado siyang gamit ang kanyang Spiritman Magic, ang Elemental Magic ni Takumi, at Earth Magic ni Maria, maaari silang gumamit ng area attack upang bawasan ang bilang ng mga kaaway. Pagkatapos noon, mas mataas na ang tsansa nilang magapi ang base. Hindi ito ikinatutuwa ni Takumi, ngunit si Sofia ay nasa battle mode na, at sabik na rin si Maria na sumali. Biglang nagsalita si Maple, kaya inisip ni Takumi kung nasugatan siya. Nabigla siya nang sabihin ni Maple na mag-e-evolve na siya muli. Pinapunta ni Takumi si Maple sa isang lugar para makapagpahinga, ngunit nagulat ang mga babae nang makita nilang gumamit si Takumi ng Pocket Dimension. Sinabi ni Takumi na nagawa niya ito nang umabot na sa level 3 ang kanyang space-time magic, ngunit ngayon lang ito nakita ng mga babae. Kalaunan, natagpuan nila ang base ng Goblin, ngunit nagduda si Takumi kung magandang ideya ba ito. Si Sofia, na tinaguriang Battle God, ay hindi na mapipigilan at sinabing tamang-tama ang oras para sa area attack dahil dikit-dikit ang mga halimaw. Pinagsama-sama ng tatlo ang kanilang tatlong uri ng magic, at isang malaking bahagi ng base ang nawasak. Nagdiwang si Takumi, ngunit sinabi ni Sofia na hindi pa tapos ang laban. Ang Goblin General at Goblin Knight ay nandyan pa, at pareho silang advanced species. Walang nagawa si Takumi kundi ipagtanggol ang sarili laban sa General, at marami siyang na-level up na battle skills dahil dito. Binigay ni Takumi ang lahat at nagpakawala ng fire attack. Makalipas ang ilang sandali, nagulat si Hans nang malaman na natapos nila ang tatlong misyon sa loob lamang ng kalahating araw. Dinala sila ng nerbiyosong receptionist kay Barak muli. Sinabi ni Barak na karaniwang kailangan ng isang extermination squad na binubuo ng maraming rank D o mas mataas para magawa ang kanilang nagawa. Hindi makapaniwala si Barak sa pagiging casual nila, ngunit bigla siyang pinatalsik ni Maple at ipinakita ang anyo niya matapos mag-evolve. Pinuri siya ng mga babae dahil sa pagiging cute niya, at hindi sila makapaniwalang marunong na siyang magsalita. Bago pumunta si Hans para ihanda ang kanilang gantimpala, sinabi niyang si Takumi ay ngayon ay rank E, at ang mga babae ay parehong rank F. Makalipas ang ilang oras, humiling si Maria kay Takumi ng tela. Sinabi ni Takumi na humingi siya kay Maple, ngunit sinabi ni Maria na masyadong mataas ang kalidad ng mga gawa ni Maple para sa gusto niya. Ibinunyag niya na gusto lang niyang gumawa ng underwear para sa kanilang dalawa ni Sofia, at ipinakita niya ang kanyang plano. Sinabi ni Takumi na mali ang disenyo niya at iginihit ang hitsura ng totoong undergarments. Nainis si Maria, kaya agad na binawi ni Takumi ang kanyang mungkahi. Ibinunyag ni Maple na may bisita si Takumi. Si Pepe iyon, ngunit hindi maintindihan ni Takumi kung bakit siya walang malay. Ipinaliwanag ni Maple na nawala ng malay si Pepe matapos makita ang transformation niya, kaya basta na lang niya itong itinapon sa kwarto. Sinabi ni Pepe na gusto siyang makilala ng Panginoon ng Bolton City.
Nabigla si Takumi, at sinabi ni Pepek na may kinalaman ito sa purification magic devices. Lumabas na ang Panginoong ito ay ang taong tinutukoy ni Pepek kanina, ang taong magbibigay ng proteksyon laban sa Holy Empire of Sidonia. Walang magawa si Takumi kundi tanggapin ang paanyaya, kaya't nakipagkita siya kay Marcus. Namangha si Marcus sa magical device na ginawa ni Takumi para linisin ang tubig dahil malaki ang naitulong nito sa kalinisan ng lungsod. Nabigla si Takumi nang lumuhad sa harap niya ang Panginoon. Ipinaliwanag ni Marcus na hindi isyu sa kanya ang lumuhad sa taong nagpaganda ng kanyang nasasakupan. Pati na rin ang paglipol ng Goblin Base na hindi nakita ng mga kabalyero niya. Gusto ni Marcus na mag-ingat si Takumi dahil magiging malaking kawalan para sa Bolton kung may masamang mangyari sa kanya. Ipinaliwanag ni Marcus na hindi dapat magpakakampante si Takumi, lalo na kapag nagsimula ng kumilos ang Holy Empire of Sidonia laban sa kanya. Makalipas ang ilang oras, pagod na si Takumi, at ibinalita ni Maple na natapos na niya ang undergarments na ginawa ni Takumi. Dinala ni Takumi ang mga ito sa mga babae, ngunit wala na siyang natitirang enerhiya dahil inabot siya ng 3 araw para matapos iyon. Iniisip ni Takumi kung gusto nilang sukatin ang mga iyon, ngunit natatakot siyang baka mali ang maging dating nito. Nag-alok ang mga babae na isuot iyon kaagad kung makakapagpasaya iyon kay Takumi, ngunit hindi niya kinaya ang pressure. Sa kanyang kwarto, nawala ng composure si Takumi at nagtataka kung ito na nga ba ang tinutukoy ni Nolan noong sinabi niyang mawawala ang lahat. Nagsimula siyang magkaroon ng masasamang ideya, ngunit kinailangan niyang labanan ang kanyang madilim na bahagi. Salamat sa panonood ng aking recap. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga video.